Sa sobrang pagmamahalan po namin, parang, para bang naghahanap ako ng bago po, ganun.
Oo.
I mean,
Oh.
Ah, naghahanap ka ng bago? Yun ang mali.
I mean, ano, para bang bagong hilig, bagong ano, so, ganun.
Perspective ba yun?
Bago. Yun, naghahanap ka na ng bago.
Kilig.
Alam mo, question, yung nagbago yung damdamin mo, ito, para lang sa diskusyon, ano, para lang pag-converse, may conversation, may discussion. Pag nagbago yung damdamin mo, kasalanan ba yun? Kasi di ba, nagbabago ang paligid, nagbabago ang tao, nagbabago ka, nagbabago siya. Pag nagbago ang damdamin mo, kasalanan ba yun? O ang kasalanan ay yung kung paano mo haharapin ang pagbabagong ito? Diba kasi every day we change, the world changes, people change. Kaya nga diba darat yung mga mag-aasawa, minsan nagigising sila, hindi na sila naglalambingan eh. May nagbago sa kanila, hindi nga na nga sila nagkikiss, hindi na nagyayakapan, di ba? May nagbabago sa kanila, pero masama ba yun? O ang masama yung kung paano mo hinarap yung pagbabagong ito? Na-realize mo yung pinag-uusapan natin?
Yes po.
Ano? Anong na-realize mo? Na hagono yun at hindi hagunoy. Hindi, joke.
Na yun po, yung nagbabago po lagi, nagbabago po yung mga, yung naramdaman natin, yung feelings natin, ganun po.
Bakit ka ba biglang nagbago ng pagmamahal kay Christiana?
Um, siguro po, sa habang tumatanda ako, mas, para pong mas nagiging priority ko po yung pag-aaral ko, yung future ko, ganun.
twenty years old.
Ha?
twenty years old.
Bagets pa eh.
Medyo yung
Hindi, kaya mo na-realize na, ay, mas gusto ko na yung pag-aaral ko. Kasi dati, nag-aaral ka naman nung niligawan mo siya eh.
Opo, yes po.
Pero kasi mata, mal, yung marubdob yung nararamdaman mo, kaya kaya mong pagsabayin ang pag-aaral at yung babaeng pinag, pinag-iinteresan mo noon, di ba?
Mm.
Pero kaya gusto mo, sa aral na lang ako. Kasi nabawasan yung interest mo sa kanya. Maybe you discovered na baka hindi siya love, infatuation lang, excited ka lang nung simula. Ano ba talaga nangyari? May na-discover ka ba sa kanya o may na-discover siya sa'yo na nagbago na ang pagtingin niyo sa isa't isa?
Um, na-discover ko po kasi sa kanya na, ano po, friendly po kasi siya eh. Ayoko, um, okay naman po, pero syempre po, nagsiselos po ako pag may kasama siyang iba, ganun, o like boy.
Ayaw mo ba ng friendly? So, uh, Christiana, oo, may sinasabi niya, parang namasama niya yung pagiging friendly mo.
Friendly.
Totoo ba yan?
Opo, friendly po talaga ako kasi po sumasali nga po kami sa mga ganun and marami mga...
Sumasali siya sa pageant, ay may merong Miss Congeniality, di ba?
Miss
Oo.
Kaya kailangan, yung kasi ang habol niya, manalo siyang Miss Friendship kasi two
Congeniality is an award.
Yes.
five yun.
Nananalo ka ng ganon?
Saka sash.
Hindi po. <laughs>
Oh, friendly ka pero hindi ka nanalo ng ganon.
Di pa.
Teka, di ba friendly? Eh, di ba lagi kayo magkasama? Di ba yung oras yun lagi kayo?
Yes po.
Yes po.
Paano, paano yung time mo sa pagiging magkaibigan o pakikaibigan?
Yes po.
Paano nangyari yun?
Ako po, yung mga friends ko po, lagi pumupunta po sa amin, bin- binibisita po ako. Kasi po, minsan ayaw ako payagan ng parents ko na ako yung pumunta sa kanila. Sila po yung pumupunta sa
Ah.
May, may mga guy
amin and
Yung mga lalaki.
friend.
yes po.
Ah.
Nag-hangout sa bahay niyo.
Mga, yes, sing- senior high friends.
So, nagsiselos ka dun?
Yes po. Tapos dati po kasi nung bago kami magkakilala, hindi pa po kami magka-team nun. Tapos nung pagkayari po ng budget na yun, nagulat na lang po na, nagulat na lang po ako na lumipat siya sa team namin.
<laughs> Anong team?
Tapos
Ano ba to? Sakla?
sa team team pageant po, ganun.
Ano?
Team Pageant, parang parang may isang
Parang camp po, ganun.
Ah, uh,
nagmamanage sa inyo. Ganun.
Mm, opo, ganun.
oh, ngayon.
Tapos yun po, syempre mas napalapit po kami sa isa't isa kasi po eh, mas madalas kaming na nagsasama, nagkakasama.
Hindi, yung pagiging... Okay. Naguguluhan kasi ako sa kwento nyo. Ano na bang issue natin ngayon? Friendly naman. So, masama ba yon o insecure ka lang talaga?
Oo. Hindi.
May masama ba sa ginagawa niya o sadyang insecure ka? Kasi kung insecure ka, dapat i-acknowledge mo yun. Tapos you, you, you develop yourself para mawala yung insecurity.
Opo.
O baka naniniwala ka bang may mali dun sa pagiging friendly niya?
Um, wala naman pong mali, parang na-insecure nga lang po ako.
Mm. Okay.
Kasi nga po, seloso po kasi ako, tao.
Okay. Nagsisi ka ba nung wala na siya? O masaya naman na wala na siya, Christiana?
Masaya naman na po dahil... <laughs>
Dahil, dahil,
Ituloy mo yan. I-share mo.
Yes, masaya naman po kasi masaya na po kami magkaibigan ngayon.
Magkaibigan.
Kaibigan o kung magkaibigan?
Magkaibigan.
magkaibigan.
Magkaibigan, magkaibigan.
Magkaibigan. Magkaibigan.
Hagonoy, hagunoy.
Agonoy.
Agaw.
Oo.
Agad.